Oh, traffic, traffic. Ayun, huli. Mga boy, ayun, huli.
Ning wala gitiwas pa sa trabaho ani, ambot kung kinsa ba ang mga salaan ani, no. Ambot lang kung ano unsay rason ngano dili pa man na nila tiwas.
Yo, what's up mga katabat? Good morning po. Welcome yan. Koy koy.
Good morning sa mapagpalang araw sa inyong lahat dyan, mga amigo, mga amiga. So today, meron lang akong gagawin na short video. So today, ipapakita ko sa inyo itong daan na ito. Alam ko kung taga-Tagum ka at dumadaan ka dito, alam mo kung saan ito banda o asa ni Dapita diriya sa Tagum City. So paki-comment down below kung kabalo ka kung asa ni Dapita o unsa ning dalana na ginashortcutan sa kasagaran na muagi padulong sa Manga Road o Manga High School. So ayan po yung sa may unahan, no, sa may kanto. Diyan tayo liliko sa may left side. So sa daan na ito, alam ko kung taga-Tagum ka, kabalo jud ka kung asa ni Dapita, di ba? So tanawa na lang ang video. Kung nag-aagi ka diri, sure ko kabalo ka kung asa ni Dapita, di ba? So shortcut ni sa mga kasagaran, no, kung moadto og Manga, kung dili na sa ganahan didto moagi sa may tubangan sa Big 8 Corporate Hotel. So dati gamay ra nagaagi diri, no. Karon ubay-ubay na jud na nagaagi diri ah. Pasensya din, no, sa uban na wala ganahi sa ko ang mga ingani na content, no. So sa ingani na content manggod nipatok siya sa mga tao, labaw na sa mga taga-Tagum, no, kay mga curious sila ba kung asa ni dalana, kung nagaagi na ba sila diri, ug swito ba sila asa ni Dapita. So pasensya jud, no, sa mga wala kauyon sa ingani na mga vlogs na ako, no. Ug kung gusto jud mo mga tarong-tarong na mga content, no, kanang mga vlogs na ako, so paki-visit na lang sa akong YouTube channel kay daghan ko didto mga videos na naamoy makita na basig ganahan day mo, interesado mo motan-aw sa akong mga vlogs. Ug syempre kung wala pa ka naka-subscribe, paki-subscribe na lang pod sa akong YouTube channel, no. Ug diri pod, paki-follow na lang pod ko sa akong Facebook page. Pero okay lang man pod kung dili mo mo follow ug dili pod mo mo subscribe kay dili man nato ma-please ang tanan na magustuhan na nga to ang mga content. So mao ra to, daghang salamat sa pagtan-aw. Ang pinta kanunay para walay lumping. Ride safe always, mga amigo, mga amiga.
We've been living in sin so long, all the feels are gone.
Ayun, huli. Mga boy, ayun, huli. Mga boy. Agang ng huli.
So, let's go! Buntag sa tanan. So, a great day. Drive safe sa lahat ng mga bumibiyahe sa pagmamotor. Hindi pa ganun ka-traffic, no? Medyo maaga pa siguro. Kasi kapag alas 7 dito, talagang traffic dito dahil nasa papasok po yung mga estudyante sa mga trabahante. Ayan, kita niyo yan. So, dyan nagsisimula, so dyan na traffic. Pero dahil nakamotor tayo, pwede tayo sumingit. Okay. Joseph Erap Estrada. Meron palang Joseph Estrada. Okay. Medyo silaw, no? Oh, traffic, traffic. So, kung drama sa kilid, masangit ta, no? O, nandriya na lang ko na side kaya pwede ta makasilong kilid sa diretso niya. Gwapo yung multicab. Actually mga bay, ako ang multicab. Problemado ko kay daot ang iyang steering wheel. Mo slide ang liko sa wala. So naa na siya daot jud. Mo nang madlo ko sa mo gamit ba. Eh usahay di mo liko og wala. Wa pa koy budget para ipaayo ato. Unta lagi kaya ra nako ako ra ang magagayo. Then kung na may paliton na pyesa, kana lang untang medyo barato unta no, makaya ra sa bulsa. So yung ka traffic pagbuntag diri ano sa Manga Road. Diya sa may high school sa Manga, sa alma mater nako. Pero may buntag sa tanan. Shout out sa tanan ng taga Manga na graduate o taga Manga nag-eskwela no. Sa ako ang mga maestra dra. Ambot lang napabay nabilin sa Manga na maestra na ko taon no. Kay mostly retired na. Getting out there.
Alright. Tingin-tingin. Usad ng konti. Kaya pag nakasakyanan ka dito, talagang maabutan ka ng tamtam. Sobrang traffic. So I'm not quite sure kung klaro pa yung boses ko kasi wala akong mic na ginagamit dito sa GoPro Hero 8. GoPro Hero 8 po itong gamit natin. Ang gamit ko ngayon. Someday, ganyan na din si Koa. Pag ihahatid ko ng school. Nakakatuwa maging ama. Kahit mahirap pero parang masaya talaga may anak. Iba pa rin yung may anak ka kaysa sa wala. Shoutout sa mga masisipag na traffic, no? Traffic enforcer dito sa Mangga. Ayun, huli. Ayun, huli. Ang aga boy. Agang ng huli. Madami-dami bang mga pwedeng hulihin? Oh, makita nyo naman yung iba. Walang mga helmet. Diba? Gaya niyan, walang helmet. Pero yun, bakit si kuya lang hinuli? Trip lang siguro, ang aga-aga. Pero ito ibang mga traffic na hindi ko maintindihan kung ano ba yung mga designation na kanilang inutos na kanilang head, no? Kasi sa ganitong mga oras kasi, dapat inatupag nila yung pagmamando ng traffic, hindi yung panghuhuli. Kasi peak hours ngayon eh. Umagang umaga, tapos marami yung naghahatid ng mga estudyante or marami yung mga pumapasok na estudyante. So dapat santabi mo na yung panghuhuli kasi para maging smooth, mas maging smooth yung daloy ng traffic kung sila ay nagmamandate talaga ng traffic, hindi yung inuuna yung panghuhuli. So hindi natin alam, baka mayroon nga silang mandato na kanilang nakakataas. Ayan, good to go. Ano ko na kakabalik.
Ning wala gitiwas pa sa trabaho ani, ambot kung kinsa ba ang mga salan ani, no. Ambot lang kung ano unsay rason ngano dili pa man na nila tiwason.
Kung rider ka, alam mo yung pakiramdam. Ang motor na dinadrive ko, nasira yung aking motorcycle. Nakakainis lang talaga.
Thank you. Shoutout sa ASF Gasoline Station. O saan? Dyan po talaga ako palagi nagpapagas. Kasi madadaanan lang naman at saka medyo mura din yung gasolina nila. Kaya kailangan ko lang magmadali.
What's up dira kaninyo mga amigo mga amiga, no? So naa lang ko gusto i-share sa inyo ba kani diri sa Hijo Bridge. So kung nagaagi mo diri mapansin jud ninyo ning kaning murag naay lubak ba kaning wala gitiwas pa sa trabaho ani, ambot kung kinsa ba ang mga salan ani, no. Ambot lang kung ano unsay rason ngano dili pa man na nila tiwason, gipabilin ra man na ingana, no. Naa nay na disgrasya dira atong niagi, wala ko kabalo kung naunsa to. Pero nagian to nako, grabe jud tog samad tong batan-una to. So sa sige na kog balik-balik diri ba, wala gyapon lagi tiwas na, no. Pila ra man unta na pagsimento dra or pag ispalto ba para mopantay ang dalan ba, kay lisod kayo dra ano, kay kapila ko sige gagi-agi dra, hapit mo ko na simplang dra na parte sa tulay, no. Wala ta kabalo kung unsay rason nila ano dili pa man na jud na tiwason. Og simba ko pala yun, no, dili nang pud unta nato paabto na daghan kay madisgrasya da og naay makalas na kinabuhi tungod lang anang wala gitiwas na part sa Hijo Bridge. So mao na for awareness lang, no, kay kung dili ka swito diri moagi ka dra sa Hijo Bridge, ayaw jud paalang-alang og buylo-buylo dra, labaw na wala ka kaswito anang dalada. So mao lang to, daghang salamat sa pagtanaw, no. Hopefully nasiyahan kayo sa ato ang ginabuhat na simpleng content na mangingani, no. So kung nagustuhan nimo ni, ayaw kalimot sa pag-like, comment o pag-share sa atong video para makatabang mo sa ako mga ginabuhat ng mga content. Og paki-follow na lang pod para sa mga sunod pa na atong mga buhaton ng mga content. Daghang salamat, amping ta kanunay para lumping. Always pray before you ride, ride safe always, mga amigo, mga amiga.